Ganun po talaga kasi ano, yung bumibili po sa amin is restaurant. Yung mga suki po namin restaurant, yung mga karinderya, sila po, oo, yung mga hotels, tama sir, opo.
Hotel, mga institutional buyer.
Kasi yan po yung mga laon, sir. Minsan po talaga inaabutan po kami ng anihan. Inaabutan po talaga kami. Hindi po mawawala, sir, yung abutan po talaga kami.
Yes.
Pero ito, fifty-six na to.
Po?
fifty-six na per, per kilo.
Ah, bali, in- ay, hindi po, sir.
one two eight eight.
Ano pa lang po yan, wala pa pong fifty.
one four four?
two four forty lang po, wala pa pong fifty pesos.
two four forty, forty-eight, forty-eight per kilo.
Wala pa pong fifty pesos.
forty-eight.
Ah, five percent po yan, sir.
Premium rice yun, ah. Na premium. Um,
Bali, wala pa po siyang fifty, fifty pesos per box, per kilo, sir. Kaya ngayon po, sir, pag binili po sa amin sa market, nasa retailer na po kasi kung magkano po nila papatungan. Kasi sila naman po nakakaalam ng mga expenses. Saan po nila, siyempre may mga tracking po yun, may kikiluhin pa po nila, may mga losses din po kasi minsan sa kilo, yung mga natatapon po bigas. Kaya siguro po minsan sa mga retailer, may mga patong naman po sila.
Imported din yun.
Ay, opo, sir.
ito, imported.
Apa.
So, ilang buwan, ilang buwan ito, supply na to?
Eh, eto po,
Ilang ano? Oo. Hanggang maubos to, ilang buwan na?
siguro po mga two to three months.
Two to three months.
Apo, opo.
Pero kada buwan may mga
Pero kung sabi ko nga po, sir, marami po mo, meron naman po sa market, medyo talaga lang po mataas kasi international po yung nangyari sa atin sa imported rice. Di po ba? Alam niyo naman po kung magkano po.
Dito ako sa labas. Sa ilalim ako.
Wala pa po yung...
Ngayon, ah, anong nakita ninyo? Meron po bang enough supply ng bigas?
Pasuyo nga. Cinco, pasuyo mic ko.
Ah, sige, andito tayo sa, ano, sa Bocaue, sa Intercity, ah, dito sa distrito ni Congressman na Boy Cruz.
Paabot. Sa cinco. Sorry, sir ah. Ano lang, konti lang. Sa
Sabay mo na
Salamat, uh, Kong, sa ano, pag-guide tayo dito.
ka, ano lang. Tol, mic, ano yun.
At uh, gusto din lang natin malaman ano talagang sitwasyon dito sa ground.
Yung ano lang, sorry, tol.
At nakikita po natin, sapat naman ang supply ng bigas, kesyo locally produced or imported.
Konti ka na nga po.
At uh, nakikita na din natin, yung iba dito, naka-stock up na rito ng almost three months.
Taas mo pa yung tuyo, Tel.
So dapat ilabas na yan kasi pag three months yan, hoarding na rin yun.
Ibubuka ko yan. Ano
Diba? At na, na, napapansin natin na sinusundan ng mga traders yung international uh, market price.
Tel, ang layo ng ano.
Miski yung mga locally produced, parang hino-hold back, parang minamatch nila yung uh, rising international prices. Kaya yung gusto lang natin at yung payo natin ay ilabas na ibaba na kasi uh, nakakaawa na yung, yung uh, pambayan, di ba?
Neri, mataas na yan. Neri.
At uh, habang uh, sa halip ng itong uh, uh, magkaroon ng well, uh, harvest, di ba?
Neri.
Oo, Mike, Mike.
Mike,
Ilabas na.
Mike!
Neri.
At uh, meron naman tayong mga outlet, kagaya ng Kadiwa, kung saan pwede natin ibaba.
Sa mukha na ni sir.
Uh, nagpapasalamat tayo kasi may mga traders na nagpa-participate sa PRISM at uh, sa pag-download sa Kadiwa.